Nakikita niyo ba itsura nun? Parang di naliligo. Mukhang construction worker.
Itsura pa lang yun, Oo.
Grabe, nakikita parang nagtatrabaho ng construction worker.
<laughs>
Nakakatawa na.
Ayaw ningog itaw ng mga construction worker. Kay wa mo kabalo kung unsa lang gigian. Oy, nunanar ra sila. Sige gunit og pala, bali-bali ng balas, sige pasa ng kabilya. Pero baliwala na na sa ilaha. Ang importante, mapakaon og sakto ang ilang pamilya.
Construction worker? Sabi ng iba, construction worker lang sila at minamaliit ng mga mayayaman. Pag may bagong itatayo na building, sila ay nakatuon sa laki, design, taas, at higit sa lahat, ganda ng itatayo nila. Sino bang mga construction worker? Sila lang naman po yung nakatapos ng elementarya at high school na may mababang uri ng pamumuhay kung ituring ng ilan. Sila yung nagtatrabaho sa ilalim ng tirik na araw o sa matataas at malalaki at delikadong building. Sila yung hindi iniisip na mahulog o mabagsakan na mabibigat na bagay sapagkat iniisip nila kung paano bubuhayin ang kanilang pamilya sa tamang paraan na walang inaapakan na tao. Sila yung kahit mahirap at mabigat na trabaho, umulan umaraw, tuloy lang sa pagtatrabaho. Pero maliit ang sweldo, tinitiis nila para sa pamilya. Ganito nila kamahal ang pamilya.